Uh, declare National Climate Emergency now. West Philippine Sea, atin to. Deltacom Philippines Incorporation, Panatag, uh, five nine hundred base, Masinloc Chapter. Ayan po, no, si Kuya.
Good morning po.
Good morning po.
Good morning.
Sir, ano pong uh, masasabi ninyo regarding po sa ating gagawing uh, resupply mission?
Nagpapasalamat po kami bilang lehitimong tiga Masinloc sa ito naman po ay pang national na usapin. Hindi lang po kami mga tiga Masinloc, pero talaga sadya pong uh, higit sa lahat na nagsasama-sama ang Pilipino para sa pag-angkin ng sariling atin.
Yeah.
Atin po ito. Gagawin po natin ang, kaya ako sabi ko kay Father Robert kahapon, dadagdagan ko yung kaniyang kandila at bandila. Sa akin po ay sinasamahan ko ng rosaryo. Pagdarasal, pero marubdob yung pagnanasa namin mga ngisda mismo sa Masinloc na dapat talaga maging atin to para magkaroon talaga ng magandang kinabukasan ng susunod na saling lahi.
Mangingisda din po kaya.
Opo. Ako po ang Vice President ng Deltacom.
Anong ka pa?
Ayun.
Yung mga kasama ko po umikot. Ako kasi sasama pa ako doon mismo sa
Umikot na.
Sa bangka?
bangka.
Ayan.
Ayun, ayun.
Sama-sama tayo.
Tama.
Sana po magkapare-paras tayo ng ano ng vote number.
Yeah. <laughs>
Opo.
Ano po ang experience na po natin, sir, kapag pumapalaot po tayo?
Salamat po. Marami naman pong mga ano kasi mulat nung nag-stand up, di ba? O twenty twelve. Marami po kasing talagang naging dulot to na paghirap sa marami mangingisda, lalo na sa bayan ng Masinloc, lalawigin ng Zambales. Marami po talaga kasing nangangailangan na lumaot. Ang malalaking paglaot lamang po kasi ang nakakapunta talaga doon. Kami mga yung ibang maliliit, dati sumasampa, kinakarga roon. Pero ngayon, sa dami ng gastusin, yung iba naming mga kapital, ng kapital ay talagang huminto roon. Yung iba pong mga lumalarga dito ay may alternatibo po ang di ba ginawa ang ating B F A R. Yung uh, mula na nagkaroon ng problema, yung payaw. Isang source din po yon sa kabila ng ano, kasi nga tayo ng mga Pilipino, madali man tayong kausap eh.
Hmm.
Ayaw natin ng gulo.
Ay.
Pero ngayon, kailangan natin ipakita sa nila na talagang atin ito.
Alex, ano ba?
Igalang dapat nila ano UNCLOS.
Masira na yung legs ko.
Dapat sa atin po lahat. Tayo talaga po dito. Magandang bagay po to. Payapa natin gagawin at sama-sama po tayo. At lahat po ay nananawagan kami, lahat ng Pilipino, hindi lang po sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. At the same time, irespeto yung decision. Marami.
Ah, sir, bilang isang mangingisda po, ah, ano na po ang na-experience nyo na pangharas dun sa ating karagatan mula sa China?
Nung, nung mga nakaraan po kasi may mga iba pa namang yung napapabalita no, na hanggang sa ngayon, yung pagbubuli.
Nawala signal ko.
At the same time, kasi kami naman minsan umiiwas, di ba? Palagi kong kayang iwasan. Ah, uh, ngayon po may mga huminto na, na talagang dating naglalayag. Kaya ngayon mayroon po kaming La Salvia na mismo ano ng Sa sarili sa Masinloc po yun. At ito po rin mga ibang, dito naman po mga malalaking kapitalista na di, di, di mo tiga Masinloc po ay lumalagpas na roon. Pero ang kinakabit nga po nila ay payaw. Yung payaw nga po ay isang uh, artificial device para pag-ipunan at pag-itlogan ng maraming isda na mag-supply. Kasi yun nga po, uh, napala, napakalaki at napakarami na yung mga, mga mangingisda na nagbibigay ng pagkain sa hapag ng sambayanan. Pero napakaliit naman ng porsyento ng binibigay na uh, kaya kami noon po mula noong nineteen ninety-five ay nananawagan pa rin na sana ang B F A R ay mag-iisang departamento para magkaroon talaga ng sariling pondo. At the same time, sa amin dito, panawagan pa rin po namin dito sa Masinloc, ang aming Fishport sana ay pangunahan ng mga ilang mismo mangingisda at mga ilang negosyanteng Sambalenyo o Masinloqueño para kasi mas magandang uh, mismo ang maglilingkod sa sariling bayan ay mga kanyang kababayan.